Hello mga mare, mga pare.
So, ang video na ito guys ay Saturday pa. Gumawa lang ako ng simpleng almusal para sa aking anak. Ako hindi na ako nag-almusal dahil nga nagkikrave ako ng kumain ng steak. So, hinintay ko talagang maging lunchtime. Bumili ako ng steak. Konti lang binili ko, yung sapat lang para sa amin ng anak ko, isang kainan lang. Tapos, nagboil din ako ng patatas, I mean sweet potato, para hindi na ako kakain ng kanin. At ayan na nga, nilagay ko lang siya sa air fryer para mas mabilis siyang maluto. At inislice ko na siya ng ganyan dahil nga hindi na ako makapaghintay at medyo matagal maluto itong sweet potato. Ay kinain na namin ng anak ko ang aming steak. So naghiwa lang ako ng cucumber, yung lettuce at tomatoes at simpleng sausawan at nagsimula na din kami mag-lunch. Kain po tayo guys.
So, ayan na nga, kakapanood ko ng mga nagmumukbang. So, ayun, medyo magkikrave po talaga tayo ng mga pagkain na minsan lang din nating kinakain. At pagkatapos, kinain ko na rin din yung sweet potato dahil naluto na po siya. At hinugasan ko na rin yung mga plato at yung air fryer para hindi na po tayo matambakan sa ating mga gawain sa susunod na araw. Kung hindi ko naman ito lilinisin, wala namang ibang gagawa nito kundi ako lang. Kaya, ayan, tinapos ko na po. At kinabukasan naman guys, dahil wala naman ako masyadong ginagawa. So, pumunta lang din ako doon sa likod. Pininturahan ko itong aking plant pot dahil nga medyo luma na po siya. So, D I Y lang po natin yan para medyo attractive po siya at magkabuhay ulit ang ating mga pananim. At gumawa lang din kami ng mga artsy-artsy na Christmas drawings na ganyan. So, meron din naman kaming pinagkabalahan ng aking anak doon sa likod. Dahil nga walang pasok Sunday. Kailangan talaga ng bata na may ginagawa. Kung hindi, nako, doon sa loob ng bahay talaga maghasik. Ang ibig kong sabihin yung maghasik ng mga dumi-dumi, ang kalat talaga pag walang ginagawa ang bata. So kailangan bigyan talaga natin ng mga gawain yan. Pagkatapos dinner time namin, nagluto lang din ako ng chicharong bulaklak sa air fryer at itong ampalaya. Dahil nga yung asawa ko kumakain ng ampalaya. So ayan, dinamihan ko na yung pagluto ng ampalaya at nagluto din ako ng karne asada doon lang sa air fryer din. At ayan, natapos na rin ang aming dinner. So kinabukasan na, dahil nga tamad na ulit tayo. So ayan, simple lang po, peanut butter and jelly, fruit cup at yung crackers. At sa aming lunch naman ay mayroon ako nabiling isang bangus. So ayan, niluto ko na po dyan sa ating pan. Lagyan ko lang ng olive oil. Dahil nga hindi ko talaga alam kung anong lulutuin ko dito sa bangus. Pero sabi ko may nabili naman akong kamyas na frozen. So ginawa ko na lang siyang paksiw. So ganyan po. Hindi ko lang siya masyadong hinalo guys, para nga hindi madurog itong ating isda.
So, pinakulay ko lang siya ng medyo brown ng ganyan. Nilagay ko siya sa oil para medyo magkakulay at medyo maganda naman tingnan, ganyan, 'di ba? Char-char lang yan. Naubusan na pala ako ng luya, kaya wala na itong luya guys. Nilagay ko lang yung kamatis at sinama ko na rin itong kamyas natin na dinifrost ko na. So medyo malinamnam po talaga pag mayroong kamyas. Mahirap lang talaga dito kumuha ng fresh kamyas, kaya tiis-tiis lang tayo sa mga frozen foods. So kung ano lang yung available, yun lang ang pinagtsatsagaan. Naglagay lang ako ng soy sauce at suka at nilagay ko na rin yung pamintang buo at garlic salt. At ayan, hinalo lang na konti para hindi masyadong madurog at tinakpan. Hindi na pala ako nag-add ng tubig dyan. Medyo matubig lang po talaga dahil nga itong kamyas ay nanggaling sa freezer. So ayan na po guys. Wala talagang extra water yan. So medyo matubig lang. So pero hindi ko na siya pina... Ano ba ito? Ano ba yung Tagalog dyan? Hindi ko na pina uh, tuyo yan dahil nga masarap po yung sabaw sa kanin. At gumawa lang din ako ng simpleng salad para sa aking asawa. At itong nilagyan ko ng fresh na ampalaya. So kumakain po talaga siya ng ampalaya guys, maniwala kayo sa hindi. Pagkatapos ay ayan, nagtupi na rin ako sa aking mga napaglabhan na tuwalya. Thank you guys for watching.